Magkano kaya isa nitong ano? Ito, amigo.
seventy yata.
Uh, seventy-five, sixty-five. Ang ganda. Ito, li- literal to.
eighty-five.
eighty-five to?
Oo.
Ganda. Kaganda naman ng Christmas tree ni Amigo Joemer, oh. Wise. So ito na guys, no? Uh, gagayak na tayo, papunta tayo doon sa ating pinakagwapo na amigo, si Amigo Joemer. So uh, let's see kung anong magagawa natin doon. O siguro uh, for the uh, purpose, mga piling ta siguro guys. So nandito na tayo guys, no? Dito yung padaan papunta doon sa amigo natin na si Amigo Joemer. So nandito na nga tayo mga amigo, no? Papunta na tayo sa bahay ni Amigo Joemer. So uh, syempre medyo may kalayuan ng konti. Papasok tayo dito sa ano, sa kunting daanan nito. No? Tsaka yung mga amigo natin doon, no? Sa taas, no? Shout out sa mga amigo natin doon sa taas, oh, na gumagawa ng bahay. So dito yung daanan papunta doon sa bahay ni Amigo Joemer. So punta na natin. Let's go. Oh. Yun. Oh, na narinig nyo guys, no? Mga amigo natin na no, magigiting ng mga panday. So shout out sa kanila, no? Oh. Ayan.
So hindi masyadong kalayuan mga amigo, no? So dito na tayo uh, papunta na sa bahay ni Amigo Joemer. So try natin kung anong ma ano natin sa kanya uh, ngayong araw, no? Kasi mga ilang araw na kami hindi nagkita eh, no? Kaya uh, medyo nakakamiss din yung mga uh, ano niya, mga jokes. <laughs> Yeah. Uh, diba? So dire-diretso lang tayo. Ang ganda ng mga bulaklak dito sa ano, daanan papunta sa bahay ni Amigo Joemer Roquero. Oh. May mga uh, kapayas po sila dito guys, oh. Yan siyempre, maraming ano ah, abalong. Oh. So malayo pa tayo guys, binabati na tayo ng aso doon eh. Go! Ito mga aso na ano. Malayo pa tayo, binabati na tayo. Yun, yun pa isa. So dito na lang tayo dadaan para laktod, no? <laughs>
Sana all.
Good morning, good morning. Itong mga amiga at ang mga gwapa. Oh. Oy!
Nag-imo ka Christmas tree na si Miko mo.
Yun, ayun na nga at nagkita rin kami ni Amigo Joemer. Amigo, ano bang ginagawa natin dyan?
Man?
Uy! Ang gandang tanawin ngayon ah.
Oo. Kasi sino gusto mag-sponsor da ka kang Christmas tree.
Galing talaga gumawa ng Christmas tree ni Amigo Joemer. So siguro may sponsor to, no? O, tingnan nyo guys kung ano masasabi nyo dito guys, oh.
Sponsor yan. Tama naman ba? Yeah. Eh, ano maambal nyo sa ating Christmas tree?
Oh.
Yeah.
Ang ganda talaga ng Christmas tree ni ano, no? Iba yung pailaw niya, no? Uh, Red Horse at saka Tanduay, oh, guys, oh. Uh, mga amigo, no?
Ito na. Oh. Oh. Ayos.
Ayos talaga gumawa ng uh, Christmas uh, tree si Amigo Joemer natin, mga amigo, no?
Oh, so, good morning guys, no? At namingwit pala tong si amigo natin Joemer, no? Oh, ito yung nahuli niya, hito. So, pang ano namin ito mamaya? Pang pulutan, no? Ah, dadalhin pala kay ano, amigo?
Order.
Dalhin na.
Kay Migo, Migo Boyet.
Oh, dalhin natin doon kay amigo Boyet para sa kanyang uh, order niya.
Oh. Oh. Order nito, order niya eh. Mm.
So, ayan na guys, no?
Islan.
Hito, malalaki, malalaki, amigo.
Islan tayo, islan, tubig.
Oh, palitan mo tubig niya, sige.
Palitan natin ang tubig kasi para mapreska ba?
Oh,
Yeah.
para malinis yung ano niya.
Oh, malinis. Oh, yeah.
Yun! Lalaki. Mga ilang piraso ang isang kilo nito, amigo?
Oh.
Ha?
Tatlo isa kilo.
Tatlo sa kilo. Ah, hindi hindi masyadong maliit, hindi masyadong ano, katamtaman lang mga amigo, no?
Tatlo kilo to eh. Ng tubig para makaluad.
Yun.
Gamay-gamay lang. Ito.
Oh.
Lakas! Yeah.
Lakas pa.
Ah, lakas mga kaibigan.
So, deliver mo to mamaya kay amigo Taboyet.
Ang amigo Wit. Oh, taba oh.
Tataba ng mga hito ni amigo Joemer, oh.
Sa fourteen na pangawas.
Ah, okay.
Baka ano, P M na kayo. Punta kayo dito.
December fourteen.
Oh, December fourteen.
Oh. Hmm.
Sabi na dito raw mga tapos no. Para di.
Uy, uy.
Hmm.
Natinik ka pa. Wow. Malakas. Yun, yun. Akala niya swimming pool ah. Hmm. Pa. Agapang ka pa ah. Yun. Oh, sige. Langoy na kayo dyan.
Ah. Ba, linis. Ayos, amigo. Ayos.
Ayos na si Amigo Joemer, no? Napakapogi nating kaibigan ngayon. No?
Eh, natin para di lalabas. Yun, oh.
Yun, para hindi tatalo, no?
Hmm, imat lang to eh. Yun, no? Ah.
At ito na nga guys, no? Oh, kasama natin ngayon si Amigo Joemer. So, thank you so much sa uh, coffee. Oh, uh, at, at ito lang naman ang uh, pinunta ko dito.
Guys,
So, thank you so much, guys. Uh, oh, ano ba to?
masarap dito yung kape.
Uh, Brewed coffee.
Ano rin? Good. Oh, good. <laughs> Sarap, try.
Tikman natin.
Hmm. Ay, Kampiyon.
Kampiyon.
Sabi ko sa'yo.
Road coffee.
Mm, good coffee.
Ay, galing Batangas ito.
<laughs> Ay, ala eh.
Ala, eh, napakasarap pala ng coffee ni Amigo Joemer.
<laughs>
So, habang nagkakape kami, so naabutan ko si Amigo Joemer na gumagawa ng kanyang Christmas tree, no?
Christmas tree. Na unique nga Christmas tree, no?
Yun yung Christmas tree ni Amigo Joemer. So, thank you so much guys. Oh. Uh, dyan lang muna kayo at uh, kami magko-coffee muna.
Yeah.
Mm. So, ayan na guys, no? Pagkatapos ni Amigo Joemer na itor tayo sa kanyang mga hito dito sa kanilang bahay. So, pahinga muna tayo guys dito sa ano no, sa D I Y niya na Christmas tree. Oh, napaka uh, husay talaga ni Amigo Joemer, no. Oh, ganda tingnan dito pag uh, nandito tayo sa ilalim ng kanyang ano no, Christmas tree. Ayan. So, iba-iba palang kulay, no. Ah, ito oh,
Dami wala tag otsintahon to, no?
oh, magkano kaya isa nitong ano? Ito, amigo.
seventy yata.
Uh, seventy-five, sixty-five. Ang ganda. Ito, li- literal to.
eighty-five.
eighty-five to?
Oo.
Ganda.
Oh my God! Wow!
Kaganda naman ng Christmas tree ni Amigo Joemer, oh. Wise.
Ayos.
Ayos. The best ka talaga, Amigo Joemer. So, next project, ano ba yun ang hinahawakan mo?
Ah, uh, D I Y man nga kabinet ah.
Oh, kabinet na naman yung project ni Amigo Joemer. So, kung gusto niyo magandang ano, magandang Christmas tree, <laughs> eh, tawagin niyo lang si Amigo Joemer. <laughs> Di ba?
<laughs> Kabitan natin yung bahay nyo. <laughs>
Oo. The best ka talaga, Amigo, Amigo Joemer. So, thank you so much, guys, Amigo Joemer, no? Ah, sa pakapi.
Eh,
And then, nakita ko yung ano mo, yung Christmas tree mo dito. Ang ganda.
unique nga mga Christmas tree.
Oo.
Yan pinakasikat nga Christmas tree sa buong mundo.
Why?
<laughs>
Kampiyon, ged. <laughs>
Pinakasikat nga Christmas tree sa buong mundo. Dito lang ninyo makikita kay Amigo Joemer. Ah.
Oh, kampiyon, ged.
Ah.
Malapit na, malapit na.
<laughs> Ah.
Malapit na. <laughs> So, thank you so much, guys.
Ah.
Bye!